Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-T H ukol sa kanyang natagpuan na isang malaking bato na may porma o hugis na elepante. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang isang elepante bilang isang marka ay nagpapahiwatig ito na ang nakabaong bagay sa lugar ay isang napakalaking deposito. Maliban dito, ang kinalalagyan nito ay malapit sa isang lugar na may tubig. Alam naman nating lahat na ang mga elepante ay malalaki at mabibigat na uri ng hayop. Dahil dito, ito ang ginamit ng mga sundalong Hapon para ipahiwatig na ang kanilang ibinaong kayamanan sa isang lugar ay isang large volume deposit. Maliban dito, ang mga elepante ay mahilig mamalagi sa matubig na lugar tulad ng ilog, lalo na sa panahon na tagtuyot. Kaya bilang isang marka, ito ay ginamit na rin ng mga sundalong Hapon bilang palatandaan sa lugar kung saan nila ibinaon ang kanilang dalang kayamanan. Ayon dito sa komento ng ating ka-T H, nais niyang malaman kung ano ang kahulugan ng isang malaking bato na may porma o hugis ng isang elepante. At ito ay nasa gitna ng isang lumang sapa. Maliban sa kakaibang bato na ito, ay meron din siyang nakitang mga nakaukit na simbolo. Ang mga ito ay parang mga letra na binubuo ng L, I at M. Kaya kung babasahin natin ito bilang isang salita, ito ay lim. Ito daw ay nakaukit mismo sa katawan ng malaking batong hugis elepante. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon.
Sa ating pagpapatuloy, ang malaking batong hugis elepante na natagpuan ng ating ka-T H ay isang marka na tugma sa mga kahulugan ng isang elepanteng marka na aking ipinaliwanag. Ito ay nagpapahiwatig na ang nakatago o nakabaon sa lugar na isang bagay ay isa itong large volume deposit. Ngunit ang kinalalagyan nito ay maaaring nasa ilalim ng tubig sapagkat ang lugar ay isa itong lumang sapa. Pagdating naman sa nakaukit na simbolong parang tatlong mga letra, ang aking naging pagbasa dito ay may isang sulok sa lugar. At sa naturang sulok na ito, ang mahalagang bagay ay nakabaon sa ilalim nito. Kaya ang tanong natin dito ay paano natin malalaman o matutukoy ang sulok na ito. Ang mga hayop bilang markang ginamit ng mga sundalong Hapon ay masasabi kong meron silang pagkakapareho na isang kahulugan. Ito ay kung saan sila nakaharap o kung saan parang nakatingin ang ulo ng mga ito. Kaya pagdating dito sa malaking bato na hugis elepante, ang kailangan nating gawin dito ay ang suriin ang ulo nito. Suriin natin itong mabuti at ating alamin kung saan ito parang direktang nakatingin. Kung ang malaking batong hugis elepante ay direktang nakatingin sa isang malaking bato kung saan ay nasa isang sulok na bahagi ng lumang sapa, masasabi kong ang huhukayin natin dito ay ang ilalim ng naturang bato na ito. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-T H dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Ang malaking batong hugis elepante ay isa itong uri ng marka kung saan ay sumasagisag ito ng isang large volume deposit o isang napakalaking deposito ang nakabaon sa lugar. Pagdating naman sa aking naging pagbasa sa mga simbolong parang mga letrang bumubuo ng salitang lim, ito ay nagpapahiwatig na ang kinalalagyan ng deposito ay nasa ilalim ng isang sulok na bahagi ng lugar.
Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-T H na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. John Jalurina ng Mindanao, Sami Valenzuela ng Camarines Sur, Jason Tudtud, Jeffrey Mangalon, Orleo Cancho, Alan de los Reyes, Lito Ronquelo, Marwan Ampo ng Antipolo City. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.